Bagamat ang lugar na ito is not entirely an island, tinawag pa rin itong polo o sa Tagalog term, pulo, na ang ibig sabihin ay isla. Dahil na rin daw ito sa mga ilog na nakapaligid dito. Yan at iba pang kasaysayan ng ating pag-uusapan dito sa mga kwentong kanto ng Valenzuela. Valenzuela, isang salitang Kastila na ibig sabihin ay Little Valencia. Bagamat ipinangalan ang lugar na ito kay Dr. Pio Valenzuela, una muna itong tinawag na Polo. Sa umpisa, ito ay isang malayang lalawigan mula sa Bulacan. Minsan itong naging bahagi ng Meycauayan na ang tawag Katangalan. Ang lugar na ito ay pinamahalaan ng isang Franciscan priest na si Father Juan Taranco. Pinagpala ang bayan na ito ng masaganang produksyon ng bigas, mais at sugarcane. Fast forward to September 6, 1899. Nagtayo ang mga Amerikano ng pamahalaang militar at ang naging pangulo nito ay si Dr. Pio Valenzuela. He resigned in February 1902 and Rufino Valenzuela became the first elected president of the town in 1904. Naging madali naman para sa mga Hapon ang pagsakop sa lugar na ito. Naging masagana pa ang mga ani ng prutas at tinagurian pa itong market town. The town also became a place of terror. There were too many murders committed. At bukod pa riyan, naging kuta rin ito ng mga makapili o makabayan katipunan ng mga Pilipino. Bagamat nakaranas rin ng takot at pangamba ang bayan ng Pulo, natapos rin ito kasabay ng World War II. Noong July 21, 1960, pinirmahan ng dating Pangulong Diosdado Macapagal ang Executive Order No. 401 na bumubuo sa Municipality ng Valenzuela bilang pagpupugay kay Dr. Pio Valenzuela. Then, noong September 11, 1963, another order signed by President Macapagal which unites the municipalities of Pulo and Valenzuela under a one united government called the Municipality of Valenzuela.
At dahil sa mabilis na pag-unlad at pagdami ng populasyon ng Greater Manila Area, inisyu ang Presidential Decree No. 824 noong November 7, 1975. Binuo nito ang Metropolitan Manila Commission at inihiwalay ang Valenzuela sa province ng Bulacan. Bawat kanto, may kwento. Bawat bayan, may kasaysayan. Ako po si Kuya F at samahan niyo kong muli sa mga susunod na Kwentong Kanto.